Nanindigan ang National Grid Corporation of the Philippines na wala itong naging pagkukulang at naaayon sa protocol ang kanilang pagtugon sa nangyaring malawakang blackout sa Western Visayas. Ito'y kahit mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nagsabing N G C P ang may pananagutan sa ikalawang insidente ng pagbagsak ng Panay Grid System na nagdulot ng malawakang perwisyo sa maraming lugar sa rehiyon.
Accountability lies with the N G C P. They are tasked with grid stability. Stability involves proactive responses to breakdowns and unexpected events, a duty that N G C P unfortunately has not fulfilled adequately.
Kami naniniwala na kung maihain sa Pangulo ang buong storya, eh siguro maunawaan niya na hindi ganun kasimple yung sitwasyon.
Ayon kay N G C P spokesperson Cynthia Alabanza, bukod sa transmission, dapat ding masusing tingnan ang naging problema at tugon ng iba pang sektor ng enerhiya, partikular na ang generation at distribution.
There were massive trippings on the um, on the generation side and no such tripping on the transmission side. And it is very unfortunate that the, the role of the generation here is conveniently being ignored and the fault being laid down at the feet of N G C P.
Sa isang statement, sinabi naman ni Senator Francis Escudero na dapat ding managot ang mga kumpanyang Panay Energy Development Corporation at Palm Concepcion Power Corporation ukol sa nangyaring unscheduled shutdown ng mga planta nito. At kung mapatunayang may pagkukulang nga ang mga ito, dapat daw ay mapatawan ng naaayon na parusa. Yan daw ay dahil sa perwisyong dinulot ng malawakang power interruptions sa mga negosyo sa mga apektadong lugar.
Our estimate is at around mga one hundred million in lost sales. Employees to go home because wala silang auxiliary backup power. So, uh, and majority of them are unpaid also because no work, no pay yung iba.
Ayon pa kay Terence Uygongco, chairperson ng Iloilo Economic Development Foundation, hirap ngayon ang maraming negosyanteng makabawi mula sa potensyal na kita sana sa pagpasok ng bagong taon dahil sa tigil operasyon nila dulot ng kawalan ng kuryente.
We cannot afford a prolonged outage, especially at this point where uh, inflation is uh, increasing our costs. So we hope that uh, this is the last incident and uh, ma-improve na talaga yung uh, on how N G C P uh, manage the grid because it's it's their mandate. Eh.
E J Gomez, C N N Philippines.